Good morning guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. Happy happy Monday everyone! Uh, early morning here, seven o'clock. So good morning and happy happy Monday guys! So for today's video guys ay maglilinis ako ng aking Monday routine. Mag-post ako sa labas ng bahay namin guys. Uh, ano to? Once a week. So kada Monday lang ito guys kasi ang tubig dito na panglinis ay libre. So ito ang ating pagbisi-bisihan ngayong oras ga. Kaya ano pa oh, ang ganda ng weather guys. Oh my God. Ang ganda ng weather. Medyo malamig. Malamig pa naman dito. Saka very sunny. Di ba? Kamusta kayong lahat? Ano na mga latest sa inyo ga? So ito oh. First work natin today, Monday, ay maglilinis dito sa labas. Buti nga ngayon ang tubig ay malakas kasi pag malakas ang tubig guys ay talagang madali lang yung ating trabaho, no? Mikos-mikos lang na yaga, ah, dugay-dugay tapos na. Ang ating trabaho pag Monday ganito eh, maglinis sa labas kasi pag uh, every week kasi guys, Monday, libre ang tubig na panglinis dito sa amin, sa aming area. So, kailangan maglinis sa labas kasi ang mga alikabok ba. Once a week lang man ito guys, kaya hindi naman masyado mabigat yung trabaho. Kasi ginahos lang na siya ga, konting brush-brush.
Iyon ang ating Monday routine mga langga. Maglinis sa palibot ng labas ng bahay. Hasta yan sa garahe namin. Para malinis tingnan pag makalabas ang mga amo, no? Maganda sa paningin nila guys, na malinis ang paligid. Kasi ang normal na tubig dito guys ay mahal. So iniiwasan yan. Dito may libreng tubig na panlinis. Ang ganda mag ano, ang ganda maglinis pag ganitong ganito ang weather ba. Medyo malamig. Kasi pag summer guys, ay nako, kahit maaga pa, parang masusunog na yung balat mo. Sana ganito na lang buong taon yung weather namin dito. Kaso hindi naman <laughs> pwede kasi Middle East ito eh. More on summer talaga. Pero okay lang ah, at least naka may winter time man dito guys. Do ka unfair man ay karon nga puro na lang summer, wala gid sang mabugnaw diri nga tiyempo. Eh, syempre may winter man ga eh. Kasi pag ano, pag summer, ay nako, murag naa ta sa luyo sang impyerno ga, as in kainit-init gid yan mga langga. Kung ara ka sa gwa, sa labas ng bahay, ay nako, parang masusunog talaga ang mukha mo ah. Pero <clears throat> pag ano naman ga, pag naa ka man sa loob sang balay, ah, the winter man kay grabeng aircon. Yan ang dapat matutunan sa mga nais magpunta dito sa Middle East, na mag-adjust sila sa uh, panahon, mag-adjust sila sa klima. Dahil dito pag mainit, ay talagang parang maano ka gidyaga, mainit at taglamig, ah, ihanda mo ng lato-lato mo ga kay magkiriwi gid ka, magkuluyos gid ang imo nga lato-lato ga. Kay ang klima ga uh, super gid ya kainit kag katugnaw. Amo na kailangan mag-adjust kag tun-an sa first time. So tapos na tayo dito guys. Doon naman tayo sa kabila. Doon na sa amin. Kasi ito sa tatay niya ito eh. So doon naman tayo sa kabila maglinis. Ang ganda ng panahon mga langga oh. Sana ganito na lang no, buong taon. Wala nang summer. Ang ganda talaga ng panahon guys. Medyo malamig-lamig pa dito.
Dito naman tayo guys sa side namin kasi compound itong mga langga. Bahay ng aking amo at saka bahay ng kanyang tatay. Sa bahay ng kanyang tatay guys ay sa second floor, uh, may kapatid si madam na nakatira doon. Yung amo ni Maria. Si Maria, sa naka-follow ng aking mga vlogs dati, may kasama ako dito na si Maria. Pero uh, umuwi na si Maria, nag-for good na siya ngayon. So wala na si Maria dito. Shout out pala kay Maria dyan. Kung nanonood ka man, Mar, nakakamiss ang samahan natin.
So ito pala guys ang kema, ang tent.
May ano gali guys, ang tambayan nila ni Madam. Bago ito guys, ngayong winter lang ito na kinpagawa nila. Ang kanilang tambayan, Kiema ang tawag nito sa Arabic. Kiema. No, para sa atin, ang parang tent ba? So mga upuan dyan sa loob, dyan sila magmaritisan. <laughs> Magmaritisan ng dalawa niyang anak. Dalawa kong alaga na babae guys. Sila naman nakatatlo pero may nagamaritisan ga. <laughs> So pag mag-ano, minsan nagabulo barbecue kami. Diyan maggawa-gawa sila ng gawa. Diyan sila mag-inom-inom. Basta mag-ano sila guys, magbanding-banding silang tatlo. Tsaka dalawang apo ni madam. Pag malamig ang panahon, dyan sila naga, uh, upo-upo. No, mag-barbecue kami guys. Ang ganda ng ano, kasi malamig. So dyan sila mag ano kami, magpaham-paham, magpainit-init ba. Maggawa ng charcoal. So dito naman tayo sa garahe namin. Yun, linis-linis. Maaga pa yan kasi eh. So pag malakas talaga ang tubig ay naku, one hour tapos na yan gawin. So dahil may may mga reels tayo ngayon, so medyo delay-delay minsan ang trabaho natin ano, kasi mag ano pa <laughs> mag reels to reels pa ta. Pero okay lang siya ga, at least uh, ga-enjoy tayo sa ating mga ginagawa, no? Habang nagtatrabaho tayo, nag-i-enjoy tayo, no? Enjoyin ang trabaho kasi wala naman <laughs> wala naman choice ga, eh, kailangan talaga mag-enjoy. Eh kung hindi ka ma-enjoy sa trabaho mo ga, ay naku, maboring ang life mo lang ga. So, kailangan kung ano man yung klase trabaho, enjoyin ang trabaho ga, kay we are blessed. We are still blessed nga may mga trabaho kita, no? Kahit kahit mga kahit ano lang nga klase trabaho ga, no, basta nagahatag sa aton sang uh, kailangan natin ma-provide sa ating pamilya. Kay subong ya nga tiyempo yaga, bisan ano lang ya klase trabaho yaga.
Uh, mangin proud kita ya kasi uh, ano man eh, wala man niya sa magtulong sa atin, no? Kung sa ating mga pangailangan, bakit tutulungan ka ba ng gobyerno one hundred percent? Sarili mo mismo ang makatutulong sa'yo. So kahit ano man yan na trabaho, mahalin ang trabaho mga langga. Dahil pag wala tayong trabaho, wala ka ding pera, wala ka ding kaibigan, o wala ka ding kapamilya. O diba? Dahil pag may pera ka ga, ay nako, andun ang mga kakilala mo, magsimba-simba sa imo ka, no? Mm-hmm. Muna iyang reality. Na pag may pera ka, may trabaho ka, kilala ka. Pero kung wala ka trabaho, wala ka pera, nga nga. O diba? Sa panahon ngayon niya, ay nako, ibang-iba na talaga kasi pag may naghingi sa iyo ga, tapos hindi mo na pagbigyan, ay nako, ang sama-sama mo na. No? Pero yung mga pabor, yung mga naibigay mo na mga pabor sa kanila, hindi man lang naisip. Pero kung mag-demand sila sa'yo, daw murag may ginpatago ba? No? Grabe ang mga tao ngayon. Pag isang bagay na naghingi sila sa'yo or may hihiramin tapos hindi mo mapagbigyan, ay nako, ang sama-sama mo na para sa kanila guys. At saka sabihan pa nga uh, ang yabang-yabang mo na dahil kesyo naka-abroad ka. Hindi man lang nila naisip na akala nila dito sa abroad ka ay pinupulot lang pera, no? Shout out na lang sa nakarelate, ah.
Dito ang ating vlog for today guys. Happy happy Monday everyone. Simpleng update natin sa ating uh, channel. So salamat sa panonood. Mag ano na ako guys, maglinis pa ako sa loob namin. So katapos ko lang dito sa labas ay maglilinis naman ako doon sa loob namin. So salamat sa panonood guys. This is our Monday vlog. Dahil pag Monday ga, libre ang tubig na panglinis. So maaga tayo naglinis today. Pag malakas ang tubig ga, ay madali man matapos ang ating trabaho. So salamat sa panonood and see you again on my next vlog. Salamat sa hindi pag-skip ng aking ads. God bless us all everyone. Stay uh, healthy and warm, no? Especially sa naga-snow dira nga mga bansa. Magalap shout out sa inyo lahat. So ingat-ingat palagi and God bless us all.